Isang kilo malawak ay ano. 75 days ito. Anihin. Ay pwede rin pala yung kabaak doon.
Yun.
<laughs> Ano?
Hindi ko na-repair yun.
Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale episode na ito, ano po? Magpapataba po tayo ng sibuyas at saka po magtatanim tayo ng mais. Oh, yan. Tama-tama po at kasabay ang magandang panahon. Ayun po, makakasama po natin si Chong. Yo. <clears throat> Ari pong ano ipapataba natin, ari sibuyas. Yan, dito po, tatanim na po tayo dito ng mais. Yan po na may patay na ang, anong tawag dun? Patay na ang mga damo po. Patay na ang mga damo. Kaya lalagyan na natin ng buto ng mais. Oo.
Tama na, rin lawak na rin.
Ha?
Tama, hanggang dito na.
Eh, sagad din na po lahat. Yan may pag tumaas na ay pwede na hagisan ng ano eh. Hahagisan na. Ng
Panambak.
panambak ano. Yan po, mais. Ari po yung mais na puti. Ayan po, tataniman na po namin na rin ng ano. Ari po bang babatyo?
Meron eh.
Para sobra ano.
Ay,
Kaya akong buto. Wala, dyan ka. Kaya sa lubong. Dalawa-dalawa po bang gawang buto?
ano yun?
Wala, lumamang kayo ng marami. Ah, bumunga. Para marami pa humasusubra, ano?
Ano?
Pero naman ito, tayo tagal yan. Kasarapan na ito, ano ho? Ha?
Ay, oo, ay tama-tama na. Abot na pati ito. Ito may pag tumaas na ho ay ano ay, pwede nang hagisan ang ano.
Tambakan na lang.
Oo, pwede nang tambakan na ilalim. Tataba pa nga lalo. Ano? So, parang may masusubra pa ang buto ay ano.
Diba?
Tumaas init pa. Kalahating kilo ata yan. Isang kilo malawak ay ano. 75 days ito. Anihin. Ay pwede rin pala yung kabaak doon.
Yun.
<laughs> Ano?
Hindi ko na-repair yun ang ito.
Ay ito po ba'y na-repair?
Ito yung repair ko. Pinapakita ko ulit ang araw.
Oo. Pero ba ay papaya sana lalagay ito. Papaya na lang ano.
Nabili ko na ito tayo.
Dapat daw ito naka ano yung naka totoo ka ganun. Pag daw ang ngipin ay ano ay sungki, wag ka <laughs> dapat ay ano ka kasabihan lang yun.
Hindi ah. Dati.
Dapat daw may subong asukal para tumamis ano din sa nagluluto na yun ano. Sabi lang naman.
Meron talaga maganit ang kamao.
Ha?
Meron talaga maganit ang kamao.
Mahirap magpabunga. Ay tayo naman lagi sure bula. <laughs> Sa dami natin ay tanim ay.
Ah, talaga meron talaga maganit.
Baka oh, mainit ang erihiya. Ay, ito'y tamang-tama na nung pala nakaraan napalimit ang aking tanim.
Pag malimit ito na, naliit ang ano.
Mali din ho ang bunga. Maganda yung malalaki din nga pala. Papare naman ang harap oh. Meron na pala rin. Mais po naman aray. Bahala na kung ano na isipa itanim na ano. Ay, ayos din ito ano, pangkain na ano po.
Pagka na ito.
Ayan.
Parang binibigyan.
May nabili rin naman na. Hindi yung pangkain na kayo maligayang maligaya na.
Pero ho ay sa bagay, wag aalyasan at baka yung mauwak. Malupit dito ay. Pag tinatak yan ay.
Ba, bakit nga ba dito mauwak? Uwak ang dumali dito, kala ko dinatagalan ako.
Uwak. Ay, tsaka po pala dapat maganda ang tabon chong. Gawa ng minsan sinusulsog na rin ng uwak yung buto. Mapapansin mo yun. Pakataba-taba na ho ng lupa na rin.
Ba, nakailang lagay na ito ay.
Oo.
Tambakan lang.
Ha?
Kailan lagay na tayo dito?
Pagkataas, ibig sabihin maano na pati ito. Wala po. Ayan na po yung aming mais na puti. Tas, oh. Ay, teka, kukuhanin ko yung bao. Sisilip ko sa bao.
Inawag pa na tayo ng
Malawak pa matatanan, ano ho? Oh. Lagi, lagi. Hindi ko na nilagyan ng paamoy na lason.
Kami ko muna ito.
May gamot na, ano ho? Mais naman po. Ayaw, oh. Bilang ho kayo ng 75 days. Yari na yan. Patay makakamais naman. Ay, alam ko na, chong. Yung pong madadalang dun sa ngata na. Sa kamutihan doon. Ito may nakikita na si Bulho eh.
Ito na tayo.
Oo, yung madadalang ang tanim.
Sakit na.
Oo, sa gitna. Dati ho ganun ang gawa ko ah. Are, noon.
Aray ko.
Are. Ay, puro mais. Nakataludtod. Pero may kamuti sa ilalim. Gawa na yun na isang buwan. Edi tama-tama, panabay harvest.
Hindi na no.
Ito nga po ba matakaw sa pataba?
Eh, nakikita ko sa pagdilaw ay nabunuhan ito.
Hindi, matakaw sa pataba ng lupa, yung basal na lupa.
Payat na payat na yung gunggong.
Ah, pero ito naman ay wala kapitas-pintas sa lupa nito.
Ah, taba naman.
Papaya pala sana magaling dito, ano. Kung ari pa rin talaga ng papaya,
Ay, pa eh.
ay di matatabunan.
Papangabot.
Kakarami rin, no? Ngayon po, papatabaan na po natin yan. Andun po si Chong, oh, nagtatapos pa nung ano, nung pagtatanim po.
Yan, ganda rin po pagpapataba po natin, no. Nalulumbay pagkat mahal na mahal kitang tunay. Na, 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 na. Ang mawala, perlas kang di abot, ako'y lupa. Ito na po yung ating spring onion, no. Tuloy lang po yung ating palipat, oh. Kasi oh, mababa ngayon ng farm gate. Di atin pong ilipat. Nagbibinta pa rin po naman pang-upa dun sa labor. Yari na po. Oh. May pataba na po lahat yan. Oh. Kompleto na.
Andito na rin po si Chong. Oh. Balik kami pinaghiwalay na doon sa gitna. At tinapos na ho natin na rin. Yari na Chong. Ari na lang. May tanim na, may mais na. At saka ho napatabaan na. Ayos na yun ano. Yeah, perfect na yan. Pagka dapat pumasok sobra ano.
Hindi pa nangangalahati ng pala.
Kalahati na, di pala 1/4 kilo lang. Ari pa po yung sobrang but oh. Yan at kalahating kilo. Ibabaon mo na lang oh.
Ba hindi ko sisilo ko muna. Baka tangay ng aso.
Ah, ay siya nga. Yan, tapos na pong itanim ari ay may sobra pa. Bahala na po, ihahanap na lang po namin ng pwedeng mapag-anuhan.
Ay, doon may marami pa rin mapapatay.
Oh, doon sa kabila. Ayos na po aray. May tanim na. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, tayo po nagpataba at saka nagtanim ng corn. Corn na parang mais. Aho, yeah.